Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, ar-rusul war-risalat, at tinatalakay pa rin natin yung esma, ang pangangalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga propeta at mga sugo. Ngayon inshallah, <clears throat> lilinawin nga natin yung esma, na ito ay pangangalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila mula sa pinsala, pagpatay, at iba pa, liban na lang sa pahintulutan ni Allah na mangyari sa kanila. Siyempre, kabilang din dito yung pangalaga ni Allah sa kanila na sila ay makakagawa ng mga kasalanan, liban na lang sa pahintulutan ni Allah na magagawa nila para maging aral sa mga tagasunod nila. Para maging aral sa mga tagasunod nila. Natalakay natin yung mga halimbawa ng mga pagkakataon na ang mga propeta ay nagkasala. Una si Adam alayhi salam, na dahil dito ay pinaalis siya mula sa paraiso at kasama yung kanyang asawa, si Hawa. At gayon din si Nuh alayhi salam tungkol sa kanyang anak. Si Musa alayhi salam nung nakapatay siya. Si Dawud alayhi salam nung nagmadali siya sa paghatol. At panghuli si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabanggit natin yung uh, ilan sa mga pagkakasala niya. So naisip ko, bago natin matalakay yung iba pang ibinibintang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linawin muna natin itong usapin ng esma na maaaring merong mga tao na yun nga naniniwala na hindi raw nagkakasala ang mga propeta. Pero malinaw nga na sila ay nagkakasala ayon sa mga batayan. Dahil unang-una, doon sa mga natalakay na natin nung nakaraan, tuwing nang nagkakamali ang mga propeta, sila ay humihingi ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala. So, ibig sabihin, inaamin nila na sila ay nagkasala. So sino tayo para magkaroon ng iba pang opinyon o pananaw sa usapin na ito? Pero either way, uh, tatalakayin pa rin natin ito para mas malinaw pa inshallah. Kasi Nung binuklat ko yung libro kanina, napansin ko, meron ano, yun nga, nabanggit dito yung mga Shia at iba pang mga ligaw na sekta na naniniwala sila na yung kanilang mga imam, yung kanilang mga pinuno ay hindi nagkakasala. Okay? So ginawa nilang mas matindi pa sa mga propeta, yung kanilang mga imam, yung kanilang mga sheikh at iba pa, na ginawa na nilang katambal ni Allah halos. Hindi lang doon sa uh, pagsamba nila sa mga ito, kundi paniniwala nila sa pagiging perpekto ng mga ito. Sa sinasabi, yasta'dimu ba'dal bahithina an yunsaba ilal anbiya'i sagairid dunub. Merong mga, kumbaga, nananaliksik daw o naghahanap lang ng palusot o argumento na hindi raw marapat na o hindi raw katanggap-tanggap na nagkakasala ang mga propeta, kahit maliliit na mga kasalanan. Na dito nga, allati ukhbirat nusus al-kitab was sunnah biwuqu'iha minhum. So hindi nila ito tinatanggap sa kabila ng katotohanan na nababanggit ito sa Quran at sa Sunnah. Wa yadhhabu haula'i ila tahwilil amr. At sila, uh, nagbibigay sila ng interpretasyon, ibang interpretasyon sa mga bagay na ito. Kasi nga hindi nila tinatanggap na nagkamali o nagkasala si Adan, si Noah, si Musa, at iba pa. Binibigyan nila ng ibang interpretasyon. Wa yaz'amuna anna al-qawlu anna al-qawla biwuqu'i mithlu biwuqu'i mithlu hada minhum fihi ta'an bir-rasul ta'an bir-rusul wal anbiya. Naniniwala sila na ang paniniwala daw ng sino mang Muslim na ang mga propeta ay nagkakasala ay pagmura, paglapastangan sa mga propeta. Yun ang pananaw nila. Kaya hindi raw dapat paniwalaan na nagkakasala o nagkakamali ang mga propeta. So mga batayan ay kanilang uh, binibigyan ng sariling pakahulugan. Thumma yatahammaluna fi ta'wilin nusus. Binibigyan nila ng kahulugan na iba. Wa huwa ta'wilu yasilu ila darajati tahrifi ayatil kita- ayatil kitab. At ang kanilang sariling interpretasyon sa totoo lang ay umaabot na sa antas na binabago nila ang kahulugan ng sinabi ni Allah. Binabago nila ang kahulugan ng salita ni Allah. Katulad ng sinabi ni Ibn Taymiyyah rahimahullah, Wa kana al-ahra bihim tafhamul amr ala haqiqatihi wa taqdisu nususil kitabi was sunnah wa istimdadul aqida fi hadal amr wa fi kulli amrin min al-Qur'ani wa ahadithir Rasul. Na sinabi ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah tungkol dito na mas marapat sa kanila na ipaliwanag o unawain ang mga batayan sa Quran at Sunnah ayon sa tamang pagkakaunawa nito. At kunin nila ang kanilang mga paniniwala tungkol sa bagay na ito at iba pang may kinalaman sa Quran at sa Hadith ayon sa tamang pag-unawa. Ibig sabihin, hindi sila pwedeng magbibigay ng sarili nilang interpretasyon. Ganito natin hinahatulan ng mga bagay-bagay at ito ang pinag-utos sa atin. Wahada huwa alladhi umirna bihi. Ito ang iniutos sa atin. Amma hada at-ta'wil wa at-tahrif ba'da tasrihil kitabi biwuqu'i dhalika minhum fa innahu tahkimun lil hawa wa na'udhu billahi min dhalik. So matapos ang malinaw na mga tinukoy sa Quran at sa Sunnah ayon sa tamang pag-unawa, at magbibigay pa rin sila ng sarili nilang pakahulugan, ito ay pagbibigay nila ng kahulugan na ayon na lamang sa kanilang pagnanasa. At nagpapakupkop tayo kay Allah laban sa mga ito. Waqad intasharat hadhihi at-ta'wilat indal kitabi al-muhaddithin. So nababanggit ang mga interpretasyon na ito lalong-lalo na sa mga makabagong manunulat, mga ano, mga masasabi nating mga modern na scholar o modern na author, kumbaga na hindi sila bumabase sa paraan ng metodolohiya ng naunang henerasyon ng mga Muslim. Halimbawa sa panahon natin ngayon, so maraming mga misinterpretation na kumakalat mula sa kanila. Wahiya ta'wilatu fasida min jinsi ta'wilatil batiniya wal jahmiya. At ang mga ito ay mga mali na mga interpretasyon na ang ugat nito ay nagmula sa mga Batiniya at Jahmiya, mga ligaw na sekta na nagpapakilalang Muslim na ang kanilang metodolohiya sa pag-unawa sa mga katuruan ng Islam ay sa pamagitan ng pamimilosopo, pamagitan ng pilosopiya, at hindi sa pagtingin sa dalil o batayan. So meron daw dalawang syubuha tungkol sa bagay na ito. Una, yung sinasabi nila na anna Allah amara bi ittiba'ir rasul wa ta'assi bihim. Si Allah, inutos niya na sundin ng mga sugo at dapat natin sila kunin bilang halimbawa. Ngayon, kung nagkakamali ang mga sugo, edi hindi sila naging mabuting halimbawa. So ito yung isa nilang paliwanag. At yung pangalawang sinasabi nila na ang pagkakasala ng mga propeta, al-ma'siyatu allati waqa'at min ar-rasuli al-amar bi ittiba'iha wa fa'alat min haythu kauniha ma'murin bit-ta'assi anna haula'i tawahhamu anna ad-dunub tunafi al-kamal. Nang kasalanan daw o pagkakasala ng mga propeta ay tumataliwas sa kanilang pagiging mainam o ito'y nagiging kapintasan. So naintindihan nyo dalawang argumento nila. Sinasabi nila imposible na magkakasala ang mga propeta kasi inutos ni Allah na gawin silang huwaran. Una. So kung huwaran, dapat perpekto o dapat matuwid. At yung pangalawang argumento nila, bakit hindi pwedeng nagkakasala ang mga propeta? Kasi kung nagkakasala sila, ibig sabihin hindi sila matuwid. At hindi sila pwedeng gawing huwaran. So lilinawin natin ang mga yan, inshallah. So dun sa una, sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, so makikita nyo rito, merong dalil, meron silang dalil. Pero mali ang kanilang pag-unawa sa dalil. Ito ang madalas na nangyayari sa mga tao na naliligaw. Binibigyan nila ng sariling interpretasyon ang mga dalil sa Quran. O may dalil sila mula sa Quran at Hadith, pero ang tanong palagi, tama ba ang pagkakaunawa nila? Ito ba ay applicable sa argumento na ginagamit nila? O baka taliwas pa nga yung dalil na ginagamit nila doon sa kanilang uh, pag-unawa. Ginagamit nilang dalil yung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ahzab, chapter thirty-three, verse twenty-one, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Matatagpuan ninyo sa sugo ni Allah ang mainam na halimbawa. So sinasabi, wahada sya'nu kulli rasul. Ito ay applicable sa lahat ng mga sugo. Hindi lang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam actually. Ang bawat sugo ay huwaran para sa bawat isa sa kanilang nasyon. Okay, sa nasyon ni Noah, siya ang sugo at huwaran. Sa nasyon ni Musa alayhi salam, siya ang sugo at huwaran. At iba pa.
So lahat ito applicable sa lahat ng sugo. Wal amru bittiba'ir rasuli yastalzim an takuna i'tiqadatuhu wa af'aluhu wa aqwaluhu jami'an ta'atun la mahala. So kung magiging huwaran pala ang sugo, dapat ang lahat ng kanyang paniniwala, paniniwala ng sugo, lahat ng kanyang gawain at lahat ng kanyang pananalita, lahat ng ito ay pagsunod kay Allah. Dahil kung meron siyang iba pang gagawin liban pa sa pagsunod kay Allah, imposible yun na gagawin niya ang bagay na yun. So dito pa lang, kumbaga, makikita na natin yung pagkakamali. Ginagawa nilang anghel yung propeta na gagawin lang kung ano yung sinabi ni Allah. Na hindi nila iniisip ng propeta tao, hindi nila iniisip ng propeta limitado ang kaalaman, hindi nila naiisip ng propeta uh, limitado sa kanyang kakayanan. Ginagawa nilang parang anghel ang propeta na tao na ang lahat ng gagawin niya ay pagsunod lang kay Allah o hindi siya susuway kay Allah o hindi siya magkakamali. Hindi siya magkakamali. Yun ang paniniwala nila. Li'annahu law jaza an yaqa'a min ar-rasuli ma'siyat Allah ta'ala lahasala tanaqud fi waqi'il hal. Dahil kung ang sino mang propeta raw o sugo ay susuway kay Allah subhanahu wa ta'ala, ito ay magiging taliwas sa utos ni Allah na kunin ng mga tao ang mga propeta at sugo bilang huwaran. Okay, so paano raw gagawing huwaran ng tao ang isang propeta na nagkakasala? Idh yaktadi an yajtami'a fi hadhihi al-ma'siyati allati waqa'at min ar-rasul al-amr biittiba'iha wa fi'laha min haythu kaunana ma'murina bit-ta'assi bir-rasuli sallallahu alaihi wasallam. So, kung ang mga propeta ay nagkakasala pala, lalo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mangangahulugan na magiging taliwas din ito kung nagkakasala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nagiging taliwas ito sa utos ni Allah na sundin natin siya. Inutusan tayo ni Allah na sundin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya paano kung magkakasala siya? Susundin din ba natin siya sa kanyang kasalanan? So ito yung katwiran nila. Ito yung katwiran nila. Pero nga nilinaw dito na wannahi an muwafaqatihi min haythu kauniha ma'siyatun minha mansi, uh, ma'siyatun manhi anha wa hada tanaqud fala yumkin an ya'mura Allahu abdan bi shay'in fi halin annahu yanhahu anhu.
So hindi na natin masusunod. Kung ang propeta ay magkakasala, so susundin ba natin siya sa pagkakasala, at kung hindi natin siya susundin sa kanyang pagkakasala, ito ay magiging contradiction nga ulit. So parang pa- paulit-ulit yung pamimilosopo nila. So paanong iutos ni Allah o pahintulutan ni Allah? O kumbaga, paano mangyari na iutos ni Allah ang isang bagay, yung pagsunod sa propeta? Samantalang ipinagbawal ni Allah ang pagkakasala. Nagagayahin ng tao sa propeta na nagkakasala. So yun yung katwiran nila. Pero yun nga, napakadali lang na uh, matugon ang bagay na ito. Ang mga propeta, hindi nga sila mga anghel. Sinasadya ni Allah na sila ay magkasala, magkamali para malaman ng tao kung anong gagawin kapag nagkasala at nagkamali. So sinasabi din, wa qawluhum hada yakunu sahihan. So maaring may punto yung kanilang sinasabi, law baqiyat ma'siyatur rasuli sallallahu alaihi wasallam khafiyatun ghayra dhahira. So kung ang kasalanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naging uh, lingid at hindi naman hayag, bihaytu uh, takhtalit alayna at-ta'a bil ma'siyah, amma anna Allah yunabbihu rasul rusulahu wa anbiya'ahu ila ma waqa'a minhum min mukhalafat wa yuwaffiquhum ila tawbati minha. So kung halimbawa nga, yung mga kasalanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay puro nalilingid nga at hindi hayag. So tayo ay, kumbaga, hindi natin maiintindihan ang pinagkaiba ng pagsunod at pagsuway kay Allah. Kasi sa pamagitan ng pagkakasala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hayag, na itinama siya ni Allah rito, alam natin na mali pala yung nagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pinakamahalaga sa hikmah kung bakit nagkakamali si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si Allah ay nagpapahintulot na magkamali ang kanyang mga propeta at mga sugo upang malaman ito ng mga tao, nang sa gayon ay makakuha tayo ng halimbawa sa kanila na tayo ay magbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na tayo ay magbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na dito nga, Min ghairi ta'khir fa inna ma awraduhu la yaslah dalilan bal yakunu ta'assi bihim fi hada uh, mansaban alal isra'i fi tawbati inda wuqu'il ma'siyah. Malalaman natin kung paano magbalik loob unang-una. Na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam halimbawa, inaamin niya na siya ay nagkakamali at nagbabalik loob siya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nalaman natin mula sa kanya kung paano. At pinakamahalaga yung nalalaman natin o natutunan natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at syempre sa iba pa mga propeta, yung pagmamadali sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagmamadali sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na dito, wa adam at-taswif fi hada, at hindi pag-aantala sa pagbabalik loob, ta'siyan bir rasuli wal anbiya, bilang pagsunod sa halimbawa ng mga sugo at mga propeta, ta'siyan bir rusuli wal anbiya al-kiram fi mubadaratihim bit-taubati min ghairi ta'khir. Ang pagsunod natin sa mga sugo at propeta na mararangal sa pagiging maaga nila sa tauba at hindi nila pag-aantala dito. So tapos ang usapan dito, malinaw na. Pinahintulutan ni Allah ang mga propeta na magkasala kasi merong hikma, meron tayong matututunan mula sa kanila. Paano magtauba? Diba actually yung yung dua ni ni Adam alayhi salam, yung nang, nanghingi siya ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay napakagandang dua. Napakagandang dua na kung magagamit ng Muslim ay mainam na magamit niya sa kanyang paghingi ng tawad kay Allah. Pangalawa, sila raw anna haula itawahhamu anna dhunuba tunafil kamal. Ang pagkakasala raw ng mga propeta ay tumataliwas o nagiging contradictory sa kanilang pagiging kompleto, pagiging mainam. Wa annaha takunu naqsan wa intabat taibu minha. So kahit pa nagbabalik loob daw ang mga propeta, kapintasan pa rin sa kanila ito. Kahit pa sila ay magbalik loob sa kanilang kasalanan. Kasi nakagawa na sila ng kasalanan. Wahada ghayra sahih. So hindi nga ito tama. Mali ang paniniwala at katwiran nila na ito. Fa inna tawbata tagfirul hawba. Dahil ang tawba ito ay nagiging dahilan para mapatawad ang lahat ng kasalanan. Ang lahat ng kasalanan na dito ay nagbabalik loob ang tao mula rito. Wala tunafil kamal, at hindi ito nagiging taliwas sa pagiging mainam ng propeta o sugo. Wala yatawajjahu ila sahibiha al-lum.
At hindi porke nagkasala ang propeta ay masisisi na siya o mapipintasan. Dahil ang mga propeta, lahat naman sila ay nagbalik loob kay Allah. Bal innal abda fi kathirin minal ahyan yakunu ba'da tawbatihi min ma'siyatihi khairan minhu qabla wuqu'il ma'siyah. Dahil ang bawat alipin daw ni Allah na nagbabalik loob kay Allah mula sa anumang kasalanan, siya ay nagiging mas mainam na tao kaysa sa kung ano siya bago pa siya nagkasala, bago pa siya nagtawba. So sa pamagitan ng pagkakasala, nagpapakumbaba ang propeta at siya ay uh, nagbabalik loob at siya ay nagiging mas mainam na alipin ni Allah. So ganun din sa lahat ng mga nagkakasala at nagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang dahilan dito, bakit nasabi na sila ay nagiging mas mainam na mga tao? Wadhalika lima yakunu fi qalbihi min an-nadami wal khawfi wal khasyati min Allah ta'ala. Dahil ang nagbabalik loob kay Allah mula sa kasalanan, nadaragdagan sa kanyang puso ang pagsisisi, takot at pagpapakumbaba kay Allah. Kaya yung tao na nagbabalik loob kay Allah, siya ay nagiging mas mainam na tao, insya Allah. E lalo naman yung mga propeta. At gayon din, walima yajhadu bihi nafsuhu minal istighfari wad du'a. Nagiging mainam ang tao matapos na siya ay magtawba dahil sa pagsisikap niya sa kanyang sarili na humingi ng tawad kay Allah at magdua para sa kapatawaran. Walima yaqumu bihi min salihil a'mal. At iba pang mabubuting gawain na ginagawa niya pagkatapos niya magtawba, dahil kabilang sa mga adab, magagandang asal ng pagbabalik loob ng tao kay Allah, ang gumawa siya ng dagdag na mabuting gawain pagkatapos niyang magkasala. Na merong, merong hadith na naalala ko. Merong sahaba lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago magsala ng asar. Bago magsala ng asar, lumapit sa kanya. Tapos sinabi niya, sinabi nung lalaki kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagkasala raw siya. Meron daw siyang hinalikan na babae. Meron daw siyang hinalikan na babae. So may, may sahaba rin talaga na ano, na pilyo. <laughs> Kumbaga may may sahaba rin na ano na makulit. Kumbaga yun nga yung gusto nating ano, kumbaga para sa nag-aaral ng Islam, marapat na maunawaan natin na ang mga sahaba, tao rin katulad natin, okay? Kung ano yung pinagdaraanan natin ngayon, meron yung katumbas na pinagdaanan nila noon. Kaya mainam na pag-aaralan natin yung uh, talambuhay nila. Baka yung kambal, mamaya, ito si Si Rashid, baka mangyari sa iyo to. Nantok ka na eh, kaya ikaw muna pagtitripan ko ngayon. So may hinalikan daw yung sahaba. Hindi sumagot si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang, walang sinabi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagsala sila ng asar, tas lumapit uli yung lalaki. Gusto niya talagang magano, magbalik loob kay Allah. Kumbaga, nagta- gusto niyang malaman kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam anong gagawin niya. Pero ang sinabi na lang sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal sallaita hal sallaita al-asr? Nagsala ka ba ng asr? At wala nang sinabi uli si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ibig sabihin, kumbaga, yung layunin mo na magbalik loob kay Allah, na dinagdagan mo ng paggawa ng kabutihan, ay inshallah, uh, tawbah na may tuturing na kumpleto. Okay? So sa bawat taw, bawat kasalanan mo, dagdagan mo ng mabuting gawain o sundan mo agad ng mabuting gawain, maganda. E lalong-lalo naman kung ang gawain ay, uh, sabi ng mga scholar, mainam kung ito ay nafila, kumbaga voluntaryo. Kasi yung asar given na yun eh. Pero tanggap pa rin yun, inshallah. Pero kung gusto mo dagdagan ng voluntaryo, magsadaka ka, mag, uh, magpakain ka, mas uh, ano yun, kumbaga mainam din, kumbaga, na gawain. So mainam, nagiging mas mainam ang tao, inshallah, sa pagtatapos ng kanyang tawbah kaysa sa panahon na bago siya magkasala. So ito yung dalawang bagay na kumbaga argumento ng mga hindi naniniwala na nagkakasala ang mga uh, propeta na nasagot na nga dito yung unang argumento nila. Ano yung una? Na si Allah ay nag-utos na sundin natin ang mga propeta kaya imposible magkakasala sila. Pangalawa, ang pagkakasala ay taliwas o contradictory sa pagiging uh, perpekto. Hindi naman kasi pagiging perpekto. Pagiging mainam ng mga propeta o nagi, hindi, nagiging kapintasan, kumbaga, sa paniniwala nila nagiging kapintasan ang pagkakasala ng mga propeta. So malinaw na ang mga bagay na ito, alhamdulillah. At uh, matatalakay pa natin yung ibang usapin nga na may kinalaman sa esma kasi marami tayong kumbaga makukuhang mga aral mula rito. Medyo malalim na nga na usapin nito. Pero kung ang Muslim naintindihan niya ang esma, naintindihan niya na hindi tayo maaring magmamalabis sa mga tao, kahit sa mga propeta. Na sila ay nagkakasala rin, pero sila nga ay huwaran natin sa pagbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. So itutuloy natin ito, inshallah, next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.